Hello, welcome to VERAQUE Hub. Adi kita yan ha. Didin ubusan City Hall. Maupay din kay makahoy. Ngan kulop yana, maupay din magtambay. Tapos dito may nagsasayaw-sayaw pa, may nagpa-practice.
Uy, uy, sana all.
So, no. Doon naman ay dagat. Doon, oh. Banda doon ay ano yan doon, siguro inuman. Kasi marami ng ilaw. Yan oh. Maganda yung view. Malapit tayo banda doon. May sounds.
Oh no!
Banda doon ay tinatabunan yung dagat.
Sana all.
May mga nagtitinda rin kasi yung mga namamasyal, kung nauuhaw or ano pa man, merong mabibilhan. Iyan, lapit tayo dito bahagya. Maganda dito, ayan o. May mga nagtitinda. Tapos doon, meron din, ayun dagat, mga nagtatambay. Maganda rito pag hapon. Kasi maraming mga magandang tambayan, magandang pasyalan. Ikot lang natin yung camera para makita nyo. Tapos papunta pa ako doon sa may dagat.
A few moments later.
Diyan o, ayan o, yung dagat.
Wow naman! Wow! Wow!
Baybayin natin yung ano na yan, yung daanan sa gilid ng dagat. Maraming mga nakaupo habang tinatanaw nila yung dagat. Mga nagtatambay sila, papalipas ng oras. Tapos papunta dito ay maraming nagtatambay din, oh. Hindi na makita kasi medyo madilim-dilim. Yan oh, maganda talaga pag hapon. Ayan oh. Maganda ang tanawin dito pag hapon. Tapos sariwa pa yung simoy ng hangin. Dito, ewan ko anong gagawin dyan. Hindi pa natatambakan or hindi pa nasisemento. Yan. Doon maliwanag na. Kasi padilim na kaya maliwanag na doon. Doon yung inuman. Kaya pag gusto mong magpalipas ng oras at gusto mo ng sariwang hangin, punta ka lang dito. Magandang pasyalan to dito.
Punta pa tayo dito. Mga magbabarkada dito nagtatambay. Ikutin natin to. Ay, doon yan, malayo pala hanggang doon, oh. Mapapagod tayo. Iyon, maraming salamat sa panonood ng video ito. At huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Isang malaking tulong na yan dito sa aking channel na VERAQUE Hub. Thank you so much. God bless. Bye.